Halalala. Halala. Wala na siya kaya yun, pinuntahan natin dito. Siguro, sigurado akong dito yun eh. Nakatayo. Di ba? <coughs> Lapit na tayo sa... Halalala. Yo, what's up guys? Uh, good evening sa inyong lahat, no? Uh, Jenick Creepy T V nga po pala ulit, nagbabalik sa inyong screen guys, no? So ayun, uh, ngayong gabi na to guys, uh, panibagong exploration na naman po ang uh, gaganapin natin. At uh, ngayong gabi na to, uh, bali solo exploration yung gagawin natin guys, no? So sana samahan niyo ako sa exploration na ito. Tsaka guys, uh, syempre nga pala, uh, sa mga nag-aabang sa mga video natin, ayun, pasensya na kayo guys, ha? Medyo madalang lang yung pag- pag-upload natin gawa nung may uh, trabaho tayo guys, no? So ayun, sayang din kasi kung iiwan natin yung trabaho natin. So ayun, uh, sana tuloy-tuloy na tong eksplorasyon na gagawin natin guys, no? Kahit na minsan lang tayo makapag-upload, ang importante makapag-upload tayo. Tsaka syempre guys, uh, magpapasalamat lang magpapasalamat lang tayo guys, no, sa mga solid natin dyan, lalong-lalo na sa mga silent viewers natin. Ayun, ha, maraming maraming salamat. Uh, nandyan pa din kayo patuloy na sumusuporta sa channel natin. Ayun. At saka sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng channel guys, ayun, uh, malapit na tayo sa one hundred K guys, no? So ayun, sana makuha natin yan nang hindi pa natatapos itong taon na ito. So ayun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan guys, ayun, uh, nihiling ko po na sana uh, suportahan natin itong channel na ito guys para patuloy tayo makapag-upload ng uh, uh, mga creepy videos. So ayun, uh, pag-subscribe po ng channel natin at uh, paki-hit ng notification bell para updated kayo anytime na may upload tayong bagong video. So ayun guys, no, uh, itong explore natin ngayon guys, uh, isa itong uh, ano guys, no, gubat. Kung maalala nyo, uh, hindi to hindi to ang unang punta natin dito, bali pangatlong punta na natin to dito. So sana lang uh, safe tayong makauwi guys, no. At saka syempre, uh, sana successful itong gagawin natin eksplorasyon ngayong gabi na to. So yun lang, uh, ang istorya dito sa gubat na ito. Mamaya ko na lang ipapaliwanag habang naglalakad tayo guys. So yun lang, uh, huwag na natin patatagalin to. Explore natin tong lugar na to at sana hindi tayo mapahamak ngayong gabi na to. Tara.
So yun guys, no, nandito na tayo no, sa lugar na explore natin. So kung maalala nyo guys, ah, hindi ito ang punta, uh, unang punta natin dito guys, no, bali pangatlong balik na natin to dito. Ayan. <coughs> Ayan, uh, pasensya na kayo guys ah, kung medyo uh, madalang lang tayo makapag-upload. Uh, kasi importante din kasing magtrabaho guys, no. Ayan, para sa mga araw-araw na mga needs namin. So kaya pagpasensyahan nyo na guys. So dito ako dumaan guys, no. Ayan. Napakalaking ilog nito guys, grabe. Sobrang napakalawak nitong ilog na ito. Tsaka ito, oh, yung mga puno na ano ito nung naglandslide dito. Yan, ang lalaki ng mga bato dito. So sana lang guys, no, hindi tayo mapahamak ngayong uh, gabi na to sa gagawin gagawin nating eksplorasyon ngayong gabi na ito guys. Tsaka syempre sana samahan nyo ko, tapusin natin itong video na ito. Tsaka sa mga solid natin dyan guys, ha, maraming maraming salamat sa <clears throat> sa mga solid natin dyan. Ayan. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo. Ayan, andyan pa din kayo. Tuloy na sumusuporta sa channel natin. At saka sa mga solid viewers natin nga, nga din pala natin dyan guys. Ayan, pag-subscribe na po ng channel natin guys. Kasi sana makuha natin itong one hundred K subscriber itong bago matapos itong taon na ito guys, no. Kaya sana tuloy-tuloy na yung eksplorasyon na gagawin natin. Ayan. <clears throat> Ah. <clears throat> So, napakalaki nitong gubat na ito dito guys. Sa gilid ng sapa. Guys, ang lalaki na ng mga puno dito guys. Aray. So babalikan natin ngayong gabi, gabi na ito guys, no. Uh, nung huling pinuntahan namin, kung may kung saan may umatake sa amin na hindi namin kilala o hindi namin alam kung anong klaseng tribo yun. Balot tatlo kami noon, nagkukulab kami nung araw na yun. So ayun, babalikan natin yun na mag-isa guys, no. Napakadelikado ng lugar na yun, kaya sana lang uh, hindi tayo mapahamak.
So nandito pa lang tayo guys, ang ah, hindi pa hindi pa tayo medyo nakalayo sa pinanggalingan natin, pero ayun, medyo kakaiba na yung naramdaman ko. Ah, medyo mabigat sa pakiramdam. Napaka-misteryoso kasi nitong ilog na ito. So sana lang ah, maging successful itong ah, exploration na gagawin natin ngayong gabi na to. <coughs> Ayan, guys. Napakalawak nitong ilog na to. Ano? Nak ang lalaki na ng mga puno dito guys, no? So, ayun guys, no? Ah, yan, napakalaki ng mga puno dito guys. Kaya sobrang bigat sa pakiramdam talaga itong lugar na ito. Yan o, makikita nyo naman eh, sa sobrang sukal nitong uh, lugar na to guys. So, yan o, hindi lang yung ano yung maano mo dito eh. Kailangan din natin mag-ingat sa mga ahas guys, no? Paniguradong may mga malalaking ahas na dito kasi ayan, napakasukal ng lugar guys. Halos hindi mo na mapasok yung ano guys, oh. Napakahirap humanap ng daanan guys. Sa sobrang sukal. Lalalala. Lala. La. Lalalala. Lala. La. Ayun guys ah, kuhang-kuha sa camera natin guys. Lalala. Ano yun guys? Wow. Lalala. Babaeng nakaputi. Puntahan kaya natin guys. No? Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. La. Ang bilis niya mawala.
Diyan lang yun guys, di ba? Review natin, eh, review natin yung video natin guys ah. Diyan lang yun nakatayo eh, di ba? <coughs> Subukan natin review yung uh, kuha natin guys ah. Panigurado ko eh, kuhang-kuha talaga sa camera natin yun eh. Kita-kita ng dalawang mata ko yun guys. Ayan oh. Diyan yun eh, nakatayo habang nandun tayo. Yumuko lang ako saglit kasi tiningnan ko yung dinaanan ko eh. Tapos pagbalik ng camera natin, wala na. Ayan. Pero panigurado ako nakuha na natin yun eh. Saan kaya tayo pwedeng dumaan dito? Para mapuntahan natin yan dyan. Nako. Kung wala yata ang daanan dito guys. Saan ba tayo pwedeng dumaan dito? Ayun. Para pwede dun. Tara. Ah. Ang hirap ng daanan dito guys. Ah! Ay. Saan na ba yun? Ay, dito yun. Oh. Uy. Ingat lang tayo guys ah. Baka may ahas dito. <clears throat> Dito lang yun guys, di ba? Dito yun eh. Kasi doon tayo, di ba guys? Doon tayo. Tapos dito natin siya nakuhanan eh. Oh. So guys, di ba? Dito lang yun eh, di ba? Doon tayo kanina oh. Tapos nung makuha na natin siya dito, napayoko lang ako saglit kasi nga tinignan natin yung dinadaanan natin guys, no? Tapos pagtingin natin ulit dito guys, wala na siya, kaya yun pinuntahan natin dito. Siguro, sigurado akong dito yun eh, nakatayo. Di ba? <laughs> Review natin yung video natin guys ha. Sana lang nakuha na natin yun guys, no? Kasi kuhang-kuha yun sa mga mata ko eh. Sana nakuha na ng camera natin. Doon tayo oh, kanina. So dito sa lugar na to may mga puno ng ano dito guys eh. Mga puno ng kamangyan. Siguro naman alam niyo kung anong klaseng, kung ano yun guys, no? Yung kamangyan. So ayun guys, oh, isa ito sa ano guys, oh. Ano, yung amoy niya. So isa ito sa puno ng kamangyan guys. Ang bango.
Yung amoy niya. Kumangyan talaga. So yun, napaka, napakadaming puno dito guys. Ang lalaki na ng mga puno dito, napakasukal. Tapos ang lalaki pa ng mga bato. Ayan, kita nyo naman guys, di ba? So napakadelikado kasi may mga, marami kasing butas eh. Yan, hindi natin alam may mga ahas na pala, may mga ahas na pala dyan. So kailangan natin mag-ingat. <sighs> Ayan, ang daming butas. Ayan guys. Ang lalaki ng mga puno dito. Wow. Ayan. Diba? So guys, diba? Ang lalaki ng mga puno dito. Ayan o. Oh, ayan guys oh. Ayan oh. Wow. Uy, hala! Ayan yung nakuha na natin kanina guys, diba? Oh, andyan na naman siya guys oh. Wow. So hindi natin ilalayo yung camera sa ano guys ah. Itututok lang natin guys habang lalapitan natin siya guys, no? So dandahan natin siya lapitan guys. Hindi natin ano yung camera para wala talagang kawala guys, no? Oh, ayan, malapit na tayo guys. <coughs> Malapit na tayo guys. Lalalala. Lala. La, nawala. Nawala siya guys. Tik. Hirap ng daan dito. Guys. Okay. Oh, wala na siya dito guys oh. Tik. Wow. Di kaya dito sa puno na ito guys. Tabi-tabi po. Ah, mag-explore lang po ako ah. Oh. Dito lang yun guys, eh, di ba? Wow. So dito, baka dito sa puno na ito guys oh. Baka dito yung nakatira yung babae nakaputi. Ano nakuha na natin guys. Oh, grabe nanindig yung balahibo ko dito ah.
Oh. Ayan, may mga butas talaga guys, oh. Kailangan natin mag-ingat. Yan ang daming butas. Ang lalaki ng mga bato dito. Tabi-tabi po. Guys, diba? Comment dyan sa baba guys ha. Kung anong klaseng elemento. Kung anong klaseng elemento yun guys. Dito siya eh. Kasi doon tayo kanina guys, diba? Wow. Kinalab kinilabutan talaga ako dito sa puno na to guys. Napakabigat sa pakiramdam. No? Ah. Dito sa puno na to. You know, nap napakalaking puno na to guys. So yun guys, no? Grabe. Kakaiba talaga itong puno na ito guys. Ang lalaki pa ng mga bato dito. Whew. Ah. So guys, no? <clears throat> May napansin ako dito ano guys. Ah, medyo kakaiba na puno guys, no? Sobrang bigat sa pakiramdam nung habang tinitingnan ko siya guys. So puntahan natin guys, no?
Tara, tara, puntahan natin. So yun guys, so kung mapapansin nyo, ayan oh, ang daming butas ng mga bato dito. Kaya kailangan talaga natin mag-ingat, dobleng ingat guys, no. Kailangan natin magdobleng ingat kasi baka may mga ahas sa ilalim ng mga bato. So ito yun guys, oh. Uh, ito yung puno na sinasabi ko sa inyo. Ayan oh. Kung titignan nyo guys, ah, parang patay na yung puno niya. Yung ano, yung katawan ng puno. Uy. Oh, ano yun? <clears throat> Kung titignan nyo guys, ah, patay na yung katawan ng puno. Pero pagdating dun sa taas guys, buhay pa pala. Ayan. Napaka-weird nitong puno na to. So tara guys, lapitan natin. Para makita natin ang malapitan guys. Ay. Tabi-tabi po. Ayan guys. Ayan o. Ayan o. Bulok-bulok na yung ano niya guys. Pero sa taas may mga dahon pa pala. La. Shit. Ano yun? Oh. La. So guys, no, pasensya na kayo guys. Biglang naputol yung kuha natin. Tignan, pati yung camera natin guys, ginalaw talaga. Eh, nanindig yung balahibo ko talaga. Bigyan nyo ha, naputol yung kuha ng camera natin. Tik, hindi ko naman talaga hinawakan yung cellphone natin guys. Pero ba't biglang naputol? Napaka-weird talaga itong puno na ito guys, no? So, dumistansya tayo ng konti guys. Tik. Oh. Naputol yung kuha ng camera natin guys. Wow. Tsaka mukhang nawala pa talaga ako guys, no? Saan ba tayo dumaan kanina? Huy! Wow! Napansin niyo yun? Ang lamig ng hangin guys. Saan ba tayo dumaan kanina? La. Nawala na tayo guys. <clears throat> Saan kaya yung daanan dito? Ayun yung puno guys, oh. Ayun oh. So guys, uh, siguro hanggang dito na lang muna yung video natin guys, no? Kailangan natin mag-save ng baterya ng flashlight natin para may magamit tayo sa paghahanap ng uh, dinaanan ko kanina guys, no? So pasensya na. Pasensya na kung hanggang dito na lang muna yung uh, video natin guys, no? Baka malubat yung flashlight natin. Wala tayong magamit sa paghahanap sa dinaanan natin kanina guys, no? So ayun, magpapasalamat na ako sa inyo guys, ha? Ayan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo.
Ayun. So mag-ingat lang kayong lahat palagi guys ha. And uh, God bless po sa ating lahat. So yun lang.